Mga drivers, itong bangka na to sa hijack mga drivers, no? Hijack hopping, grabe ang laki. At saka dos indanas. Tingnan nyo. Dos indanas po mga drivers. Grabe no, ang laki nito. Ah, naka-double katig na to. Cho, double na rin katig day.
Double na gani. Ah, di.
Ano ko IPBC?
Di unlod kay pikas yung pikas yung unlod. Pikas yung unlod.
Grabe no. Tingnan no, parang pirate po tong bangka na to mga drivers. Ang daming accessories. Oh, yan. Ha. Ang laki.
Kaya.
Ang galing pagka kombinasyon. Muna ilang dancer at singer ay.
Ah, wala ka.
Pwede din dito mag-inom mga drivers, ano? May bar po sila.
Hayas pa na eh.
Grabe no.
Mabot pa na ba? Perminti Kana ba na tumoy ka pa?
Ang galing. Oh.
Bubbles na.
Yan.
Kana murag basuka, wa wa. Wa. Kana kanyon ba? Bubbles na ang kuan na. Gawas. Bubbles ba yan na.
Grabe. Ang taas ng kanilang palo mga drivers. Andito na ang Pirate Caribbean.
Ah, ang palay na spikas.
Ang kalaban ni One Piece.
Apa sa bisa pag pila ka pirate di ka pas. Hindi kila sir.
Itong dragon basa na naman
Yan. Tatalo na po sila mga drivers.
Masunog mo, masunog mo, likod na, masunog ito.
Oh. <clears throat> Kapatid, long live. Yan. Dalawa lang pong gis namin ngayon. Si Sirio. Ano, ang dami pong gis sila mga drivers. Naligo. Yan o. Yung iba po naglalaro ng ano po, kayak. Grabe, ang saya po nilang tingnan mga drivers. Yan.
Grabe. Ang galing pagka-kombinasyon nito mga divers. Siguro ang laki pong nagastos nitong bangka na to. Kita nyo naman po mga divers, no? Sobrang laki at saka ang dami pong kahoy pong nagamit nila, no? Yan, no, tingnan nyo. <clears throat>
Garja no? Yan na ba, garja.
<laughs> Yan, ito lang pong dalawa, no? Siya at ito. Ito po yung guest namin dalawa. <clears throat> Kaya bukas naman mga drivers, may anim po kami na intro na guest. Anim na intro po guest namin bukas, no? Kaya iwan ko lang, baka makasama naman ako dito sa diving. Jumpo eh, jumpo. Hana, hamundo, tashi, tashi. Okay. Yan. Yun, nakatalo na po sila mga divers. Sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po, no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Kung gusto nyo magpa-shoutout mga ka-divers, no, comment at below lang po kayo sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Kaya yan po, grabe, no. Ayos. Pirate of Caribbean. Ito na po yung Pirate of Caribbean nga bangka mga drivers. Yan, sobrang dami pong guest nila ngayon. Yan, no?
Cho, naabo din si Pirate din, Cho. Si kuan ba si... Oh, kayasa. Si kuan ba kinsay ngalan to, Cho? Bro, idol. <laughs> Ayos ah, ayos. <laughs> Grabe, andyan po pala si ano, no? Ang tawag ng taong to sa salida.
Salida ba?
Naabot ko eh. Ano ba? Katong nasa salida ba? Tama? Oo ba? Iyang attire ba? Kana ba, kana, kana. Oo, istorya ng high joke nga stop.
Ano eh?
Ano ba? Katong nasa salida sa pirate mo. Oo, nanghingi ki. <laughs> Ah, pirate talaga to, mga ka-drivers, kasi andito po yung tao, yung ano po, anong pangalan ng tao to sa pelikula. Ang galing. Grabe, no? Andyan po pala siya, no? Ayun, no? Ayun po, mga drivers, yan. Grabe. Yan, oh, ayan, yan. Oh, ayan, lumalapit pa, oh. Oh, ayan. Kaya Pirate of Caribbean talaga tong bangka na to, mga drivers. Ang galing po pagka plano ng Koreano nito, mga drivers, no? Ayan, oh. Yan, oh, ayan. Ayan siya, ayan. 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 Ang galing. <laughs> Mao na iyang trabaho diya, pabiyo-biyo. Yun, para talagang nasa, pag dito ka sasakay, mga ka-drivers, no, para ka talagang nasa pelikula, no, yung pelikula na Pirate of Caribbean, mga ka-drivers. Kasi lahat ng mga staff, no, naka-costume po sila, no, ng parang pirate din. Yan, para talagang nasa pelikula pag dyan ka po sumakay, mga drivers. Yan, tingnan nyo. May naka-costume din na parang pirate din. Grabe, ang galing pagka plano ng may-ari nito, mga drivers. Ang sa kanila po, mga drivers, no, Pirate of Caribbean. Tapos ito pong bangka namin, no, One Piece. Kaya nag-aabot po yung dalawa. Ewan ko lang kung hindi ba ito mag-aaway. <laughs> Ah, grabe. Kaya thank you, thank you very much for watching, mga drivers. Thank you, thank you.